Ayan, magandang gabi mga amigo, amiga. Ayun, nagpaalam yung mga anak ko sa akin na kakain daw sila sa labas. Diyan sa Tapsilogan, unlimited daw ang rice dito. Diyan sa Pilipinas yan, nandyan sa Binangonan, Palangoy yata itong kinakainan nila. Ayan yung mga anak ko. Ayan, si Tisoy, yan may salamin. Ayan, yung bunso ko. Ayan, si Chelsea. May kasama silang mga tropa, mga kaibigan nila siguro. Ayan, si Luis. Si Luis siguro ang nagbibideo dyan. Ayan, parang habang nag-aantay sila ng kanilang order siguro. Kaya ayan, nag-selfie-selfie sila, picture-picture. Ayan. Ano yata to? Oh, marami din customer. May mga customer din na kumakain. Yan, kaibigan yata nila yung kasama nila, dalawang to. Ayan, yan si Chelsea. Ayan, nag-selfie-selfie. Oh, masaya naman sila sa paglabas nila para kumain sa Tapsilogan. No? Maraming ang customer. Ayan, no? Yan. Malapit lang daw yan sa bahay na namin, sa bahay nila. Doon sa Barangay Palangoy. Siguro, ayan, habang inaantay siguro nila yung order nila, meron silang sabaw. Ayan, yan. Usually, gano'n naman talaga sa mga Tapsilogan. Pag inaantay yan, ang pangalawa sa panganay ko, si Adrian, kung tawagin kay Popot. Ganito katabi nila si Tisoy. Si Tisoy, yan, mga anak ko yan, mga amigo-amiga. Ayan, si Chelsea, sinisimulan niya ng higupin yung sabaw. <laughs> Ayan ang bunso ko. Yan ang panglima kong anak. Ito, kaibigan nila siguro to. Ayan, ang bunso ko. Alam niyo mga amigo-amiga, nung umalis ako sa Pilipinas, ayan, bunso kong yan. Ayan, si Chelsea. Ano na yan, ano pa lang yan, 2 taon. Eh, ngayon, nasa 10 taon na yan. Yan mga amigo-amiga, yan si Popot ang pangalawa sa panganay ko. Siya na lang nag-aalaga dyan sa mga kapatid na kasi pumanaw na yung kanilang ina, kaya siya na lang ang tumitingin at nag-aalaga dyan sa mga kapatid niya na yan. Ayan, sarap ng kainan nila, oh. Dumating na yung order pala nila.
Egi kayo mga anak ko, kain lang kayo dyan.
Ayan mga amigo amiga, malapit na siguro sila matapos kumain. Yung ate nila, yung panganay ko, hindi nila kasama kasi meron ng ano yun, may pamilya na. May mga anak na, nakadalawa na, dalawa na ang anak nun. Ang shoutout sa iyo sa panganay ko, mega love shoutout. Tsaka sa mga apo ko, ayan, shoutout. Lolo na si Amigo Gomer, mga amigo amiga. May dalawa na tayong apo. Si Briel at saka si Max. Ayun yung kanilang pangalan, dalawa. Ayan. Malapit na siguro matapos na si Tisoy kung ano ang pinagagawa. <laughs> Kung ano nung pinagsasabi siguro niyan. Ayun. Ayan, salamat sa panonood sa mga videos natin mga amigo amiga. Ayan, tapos na pala sila kumain.